Hola mga friendship! Update sa pinapagawa naming Home Sweet Home, ang aking <laughs> asyenda ni Lucita. So alam niyo naman friends, hindi lang kami nasa real estate but nasa construction din kami. And ito yung ginagawa naming bahay or yung dream house namin. Nakabit na nga mga friendship yung mga in-order naming ilaw. So eto friends is mga naka-sale. Napakaganda niya kasi at least fifty percent yung natipid namin dito. Also yung mga bed frames at saka yung mga sofa na customized is dumating na din siya on time. Nakakatuwa kasi very appreciative yung mga bata doon sa mga in-order naming mga furnitures. And yung mga appliances on time din surprisingly, no? Talagang all in one day dumating silang lahat. So nakakatuwa dahil hindi nasayang yung oras namin sa pag-aantay. Most of the design is si Mister lang yung nag-design kasi gusto niya talaga maging hands-on dito sa aming home sweet home. Eto friends, yung ref na binili namin, ang kino-compare ko sana dyan, yung kapag kinatok is makikita mo yung loob, kaso nga lang for the forty thousand additional, parang hindi siya worth it. So yun na lang kami nag-arrive ng ref. No, same functions lang din naman. And these are my parents, si Mama tsaka si Papa. Si Papa before is jeepney driver and si Mama is housewife. So very proud sila nung nakita yung property. Medyo tinapik nga ako ng tatay ko. Sabi niya, natutupad mo na yung pangarap mo. Well, <laughs> char. Ayan, ang mahalaga kasama namin sila sa pagtupad ng aming pangarap. So si Mister, alam niyo naman friends, si Mister talaga ang hari ng kusina sa amin. Kusina is automatically balwarte niya yan. So lahat ng food, yung mga utensils, yung mga kaldero, siya talaga yung umorder. Ako naman, friends, ay muse lang, charot. So, heto yung mga bata, no, na enjoy talaga nila yung bahay kasi nakakatakbo-takbo sila, nakakapaglaro sila sa playground, nang hindi ko iniisip kung may sasakyang dadaan. So, I think that's the best part. Heto naman yung part ng bulilit. Sabi dito ni Andy, matutuwa daw siya sa paint sa wall kasi pink and blue. Parang meron daw talaga silang sariling space ng kapatid niya. Nakakatuwa naman na na-appreciate nila yung design ng kanilang daddy and super excited sila dito sa kanilang room. Sabi nga ni Chike, no, meron siyang prince bed and si Andy naman meron siyang princess bed. So yan, excited silang magtanggal ng plastic, no. <laughs> Bukas lang marumi na yan. <laughs> And update sa binili kong vacuum robot, friends, hindi siya okay. So, kailangan linisin mo muna yung sahig, imap mo siya, and then yung vacuum robot is to maintain the cleanliness. Pero hindi talaga siya para maglinis, no? Kasi hindi naman niya talaga nai-scrub yung mga dumi sa floor. Pero kung walis purpose, okay siya. Kung O C kayo mga friends, ang bilhin nyo yung higher version na merong app kung saan pwede mong i-plan yung linis niya. Ayun lang. Thank you mga friendship. Bye!